Taga Maalat. Maalat, Madridejos, Cebu.
Unsay sakit nimo, Nay?
Ha? Akong nandughan kag likod.
Dugay na, dugay na. Likod, dughan.
Kanang edad ko.
Pila ka tuig na imong sakit?
Asa, sobra 60 kung may sakit na. Ay, di ay dugay na.
Ang imong sakit, pa tuig na o dugay na?
Aw, tuig na. Pero makawawa lang.
Human ka nabautismuhan ka gabi, no? Human ka nabautismuhan gabi, unsay imong gibati?
Do naman kaayo. Di, daw di na, oh, daw di na ang sakit.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Ginoo minamahal. Sobra tuig na daw gibati, dughan, imong buko-buko niya tuhod. Pero human ka nabautismuhan gabi, nawala po ang sakit.
Makalakaw na ko pagtudo. <laughs>
Salamat, salamat sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo nga gitagaan ako'y kaayo. Salamat. Praise the Lord.
Praise the Lord. Puri po mahal po yung bali. Sobra na 1 year, masakit na po kanyang dibdib sa likod at sa katuhod. 1 year na. At nahirapan siya maglakad. Pero after siya nabautismuhan kagabi, sabi ng ating beloved nanay, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na po, nawala na po yung sakit sa kanyang katawan. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Amen.